I don't like... Sorry, sorry. Just say it. Just say it. <laughs> Vote for Ismael Castro for Prime Leader. Di baka nandyan na ako sa ano ah, sa paano ah, sa page niya ng mga tumatakbo ah. <laughs> Please vote for. <laughs> Kapanat sagot sa hindi tao pero hayop pero may buntot. Animal. Hindi tao pero hayop pero may buntot. Animal. Ah, hindi hayop, baligtad. Tao na may buntot, ganun. Anong buntot? Ah, hindi tao, hindi hayop. Ano? Kalan? Pangsiret na, ano yan? Saranggola. O, hindi ako yung nagtanong na to. Bakit kayo nagtatanong sa akin? Saranggola? Nanguhula na rin ako. Oo nga, saranggola nga. Shucks. Hindi ko po alam. Nila, thank you. L. Gomez. Cherry Aces, thank you. Heist! I'm so excited. Gusto ko na mag-fast forward.
Macaroni cheese. It's a dish and cooked macaroni pasta and a cheese sauce. Most commonly cherry sauce.
Macaroni cheese, I got macaroni cheese, macaroni cheese, I got macaroni cheese. On that cream, pop it, pop it like a cheese. On that cream, pop it, pop it like a cheese.
Uy, stream panaginip. Nairam Cherry, thank you. Saan nga pala nanggaling yung ano, yung parang magka-comeback kami? Kanino galing yun? Bakit niya biglang naisip? Gulatin nyo kami. Mag-stream kayo agad ng sinasabi yung comeback. <laughs> Kay Joanna. Aki.
I swear to God,
Macaroni cheese, I got macaroni cheese, macaroni cheese, I got macaroni cheese. On that cream, pop it, pop it like a cheese.
Hero. Oo nga pala, ang ganda nung ano, Walang Aray. Nakakatawa yung mga gumanap. Sobrang talented talaga. Yung mga bida, kahit yung mga hindi bida, parang gagaling nila. Parang nakaka-inspire. Alam niyo ba si Miss Joby nag-theater dati, teatro? Ganda. Tsaka, wala, halo-halo. Parang na-entertain ka, tapos parang magagaling ka sa the way they sing, kung paano ginawang reality yung ano, parang sa performance yung gusto nilang ipakita sa imagination nila, sa right, sa pagkasulat, ganyan. Wala, it's art talaga. Kaya excited ako lalo for Tabing Ilog, for JL and Aki, lalo na nagbida sila. And syempre sa mga ibang artist. I think hindi malabong magkakasabay-sabay tayo ng manood ng Tabing Ilog. Syempre, papanoodin namin both, JL tsaka Aki. Pupuntahan namin. And I'm sure naman yung iba sa inyo nakabili na rin ng tickets. Meron na bang tickets po? Nice. Meron na kayo niyan. Nakakuha na kayo. Nakasecure na. Meron, wala pa. Meron na. Yes. Oh, nice. Is this ano, free sitting? Or parang may per ano lang? Parang VIP, meron ganyan, meron ganyan. Free sitting. Okay. That's nice. May Aces night. Oh, go. Mag-enjoy kayo. Lagi naman ako masaya every time na alam kong magkakaibigan kayo ng mga Aces. That's ano. That's nice. Kap, may summative test kami bukas. Kaya kaya mo yan, Lay. Pag bumaksak ka, okay lang rin. Pero galingan mo. Alam ko kaya mo yan. Thank you, Ate Connie. Thank you po sa pizza. Check mo nga yung progress nito. Okay, so far we have 40,000 diamonds. Thank you po. Ay, nag-umangat si Cherry Aces ng top 1. Seryoso, miss ko na kayo, BGYO. Miss rin namin kayo. Need lang i-balance talaga everything. Pero ayun. Kasi kapag hindi kaya i-balance, alam mo naman, baka sa health naman to pupunta. Oo nga pala, since nabanggit ko yung Tabing Ilog sa inyo, na parang since may chance tayo na magkasabay-sabay, tawag din, manonood din kami, share ko lang, manonood kami nila Julia, nila mama ng Snow White para sa birthday nila, para isa yun sa mga gift ko for Julia. So, nood tayo guys. Snow White na play to. Ayan. Si mama magpo-post siya ng details about that. So, ano nyo na lang. Check nyo na lang. I think it's December. Kung kaya lang naman. You can buy your tickets din kay mama if ever. Chat nyo lang siya. December 3.
Ipopost daw ni Mama mamaya yung details. Kung gusto niyo lang naman, pero I encourage you na manood dun. Thank you. Grabe, nag-perform ka pa ng Silka kahit masakit leg mo. Okay lang. Pero appreciate ko naman na concerned kayo nung time na yun. Pero hindi kasi nag-work talaga yung kundiman ng may isang nakaupo. Parang ang baduy. Kasi for that song na nga na kundiman, parang nakakabigla na nga siya na may sayaw. Pero nag-work naman siya. Pero what more kapag may isang nakaupo tapos apat hindi. Sabi ko talaga nung umaga pa lang, Miss Jovi, kaya ko. Perform ako. Huwag na kayo maglagay ng upuan dyan. Bakit nasa... Yes, sobrang sakit nung time na yun. Tapos nung nag-exit pa, accidentally naapakan ni JLB yung paa ko. <laughs> Okay naman. Buti na naagapan naman. Bakit daw nasa Korea si Nate? May ganap lang siya dun. Hintayin niyo na lang. Yes, gugulatin na lang kayo ni Nate. Lahat kami sa BGYO, gugulatin talaga namin kayo. <laughs> Magugulat na lang talaga kayo, promise. <laughs> Kaya nakaka-proud. Tsaka, alam mo yun, isa pa rin naman ang pundasyon niya, which is the group. And ang importante dyan, you just have to be supportive sa isa't isa and parang celebrate each other's success tsaka victories. Ganyan. Kapag parehas na pero yun. Kasi kapag hindi, that's a red flag. Team Aces Negros. Hello po sa mga Team Aces Negros. Ano nga pala ito yung nakikita ko lately na parang may mga parang bubblehead namin na nasa isang festival. Anong festival yun? Sana may nakikita ko mga videos na marami, tsaka pictures. Ah, mascara. Buti nakaabot doon. Nakakatuwa naman. Hello sa inyo, sa mga yun, Aces. Buwa! Tsaka update lang. Magsa-start na ako mag-gym next week. Feel ko tamang timing lang naman. Yeah. Ingatan lang mabaksakan ng dumbbell tong pako. Kasi nagpataba ako ng sobra like mga weeks na to 2 weeks. Ngayon, 2 weeks na ako kumakain ng malala talaga. Pero I try my best to not eat unhealthy food. Oo nga, bahala na. Para kapag ano, para may magkaroon ng muscle mass. Diba? Ewan ko ba, ang hypothyroid kasi na to. Ang hypothyroid pala nag-iiba-iba yun. Minsan nagiging hyper. Hindi siya yung parang hypo lang. Nalaman ko lang siya kay Miss M.
Share ko lang. May collab ba kayo sa ibang artist? Anong klaseng collab? Na ano? Performance? ASAP? Or Bianca?